Ikaw, at least na ano ako, yay.
Nakatake. Tanda-tanda ako. Wala ko na akong
Si, ano, si Ate Cherboy. Naka-recording ako. <laughs> May ka. Ay, ito si Ate Cheboy, ito.
Hi guys!
<laughs>
Oh, jump scare!
Oh, jump scare na dyan eh. Sakit dun.
Sino siya?
<laughs> Naman? Maka-quiet lang ako. Quiet, quiet, quiet.
Talaga ba?
Bobo, tabayin mo.
<laughs> Kaya ko yan for a whole day. Ay, whole day.
Murderer!
Be!
Oh my god, I'm gonna kill you. I'm so sorry. Pero may nakita akong tao dito.
Na. Ay! Be.
Una ko itong ikikil kasi.
Di mo ako mahanap, lol!
Ikikil ko tong mayaman kasi magagaling yung mga to. Ay,
Oh, so true. Mas magaling pa yung friend ko sa'yo. Si, mas magaling pa si Kia.
oh! Jump scare! Deserve!
Mas mag mas magaling pa si James kaysa sa'yo. Yung ka-classmate ko.
What the F is this? Ang pangit lang ni James. No! Ayun pala yung ano, hindi ko nakita.
Di, join yan ako ni ano, Saiji. Si Saiji.
Ay! Crush ka ni Saiji!
No! Why do you always ship me with...
Ay! May crush na si Saiji. Sa school namin.
Oo. Gay siya.
Andito yung gun ko, Lot.
Gay siya?
Si Lil!
Sure ka? Ay, tama, gay siya.
Andito yung gun. Dali.
Be, asan ikaw? Kunin ko na. Baka sabihin nila ano, teamers tayo.
Oh! Sabihin ko na to kay Tita Yang, may battery.
Bro, are you camping right now? Nag, nag-i-stay ako alert kasi alam kita, be. Yung para... Bro, help me. <laughs> Bakit ka spam jumper kangaroo?
Patay.
Bobo.
Teka ngayon.
Tanga. Inutil. Hmm. Ah, si, si Liana! Hindi kita nakita.
Yeah!
Hindi kita nakita.
Huwag kayo maingay!
What the frick am I?
Huwag kayo maingay!
Hindi mo alam si si Liana?
Am I blind or something?
Yes!
Hindi niya alam na si Hindi na niya alam na si
I did not know that you didn't get the gun!
<laughs> Yan!
Oh, wag na.
Bobo!
Reserve!
Wag na to.
Kakakangguro ka siya spam jumper!
Naka-record pa.
Ay, Kasi camper!
Uh, wag na tayo Maingay. Ganon ka din naman! Feeling. Oh, wag na tayo maingay. Magagalit si...
Tapos ang...
Kapiling mo, kapiling mo.
Magagalit si Tita Yang! Huwag ka na maingay.
Tapos naging ako sheriff.
Oh, jump scare!
<laughs> Magja-jump scare lang ako sa murder tapos mamamatay lang ako.
Oh, sige. Kapag murder ka or sheriff jumper ka din, tignan mo lang.
So, three times ko lang nag-jump ako.
Really?
Murder! Murder! LOL! LOL! Get jump scare, LOL! Get jump scare! Ah! Dito ka ba? Ah! Dito ka ba?
Ah, dito ka ba?
Di ka...
Friend!
Bro, dati kikil mo muna yung mga
Bro, you're stuck.
Get daw, get.
Ano?
Get daw, nakalagay sa ano.
You're stuck.
At least di man... Yeah.
Cheboy, stuck ka, Cheboy.
Oy, kiklaim ko na tong egg toy ko.
Bakit?
Naman.
Para saan yung egg toy?
Was
Tandang-tanda ko pa na talagang pagtuyot.
Sinabi ko man naman.
Talagang litong-lito na ako kung saan ba ako susuot.
La, hashtag, hashtag. Di jump
Kaya mas inugali ko pa rin pukpok ng inabot ang ball.
Nag-jump, nag-jump ba ako? Jumper ba ako nung, nung murder ako?
Ano daw?
Jumper ba ako nung murder ako?
Hindi naman kita nakita.
<laughs>
Papa Cool. Uy, Papa Cool daw.
Tinitignan natin ang isa't isa. Paano yung secret?
Oh, Sheriff. Innocent? Wala lang.
Ah, innocent din ako.
Uy, si murder si Sheriff.
Ah! May feeling ako murder si Ate Chebe.
Ah! Jump scare. Uy, ang, ang, iwasan mo yung mga mayayaman. Tingnan mo.
Paano niyo nasabing mayayaman yan?
Kasi kapag mayayaman, magagaling. Kaya yun, yun yung una kong laging pinapatay.
Oh, so true.
Porkit magagaling, mayaman.
Oh. Hi, dear!
Ay, true yun. Tapos pinatay mo ako.
Malay mo magaling lang, tapos mahirap.
Nga.
Wala.
That's not, that might be true, but...
Hmm,
Ah! Ay, no, no, no. I was, uh, oh, eh.
eh, ang putago tayo
Oh my God! Oh, ito yung bird! Ito yung bird! Sinusundan niya ako eh. And then, meron siya nilabas na parang O A.
Go to Granny. I go to Granny. Let's go to Granny.
Oops, jump. Uy, may dead body!
Let's check, investigate. Investigate. Where's...
Ay, yun yung bird! Ay, ito yung gun! Ay, yung bird! Bacon! Bacon na yung girl! Tapos meron siyang rich yung nakalaban mo kanina.
Oh.
Ah! Ah! Ah!
Go. Why are you keep screaming? Like, do I give... Like, do I give a care? A daycare? <laughs> Bakit pa nasa ano ako? Eggful.
Susu, true, aldo,
Pwede ko gawin to sa real life. Tapos ginawa ko nga. Sino yung red?
Yang kong masarami.
Bird!
Oh.
Five
Wala akong mother!
Crazy man. Crazy.
Lagi ako namamatay. Screaming goat.
Oh my